Adjor, adjor. <laughs> Pampanga, Angeles. So, ganun. Di na tayo papatol sa ganyan. <laughs> Na-report tayo dahil sa patis. <laughs> Adjor naman, patis lang yun. Nakasilip sila sa atin. So, yung ano, joke-joke lang yun. Masyadong <laughs> personal. Dahil sa nangyari, magpapaalam na ang ating blackboard. Mamimiss din natin tong blackboard na to. Kaya, halos mahigit kulang-kulang isang buwan din natin na nagamit. Kung yun yung mangyayari, yung mga pinaghirapan, gigising ka na maaga, madaling araw, alas 5, para mag-analisa ng mga numero, lahat yun mawawala. So, ang totoo lang talaga eh, ayoko sanang gawin ito eh. Pero kung yung iba napapaboran, nag-aanunsyo, hindi nire-report. Ayoko sanang gawin yun eh. Kasi fair tayo sa company. Wala na tayong magagawa. Ganun talaga. Wala na tayong magagawa. Ebat adan. Ebat adan. So, muli po, magpapaalam na po yung blackboard natin. At disgrasya tayo dahil sa patis. Mamayang hapon, alas 6, kung suswertehin tayo sa ating apila, medyo mahirap yung apila para lamang sa mga IT expert yun.
Kaya't buti na lang lahat ng mga kapatid ko nag-aral ng IT. So sila lang nakakaalam. Kaya tayo nakaapila. Mamayang alas 6, kung buhay, buhay pa yung ating page, siguro tinanggap yung ating apila. Wala, ganun talaga. Tsaka yung nag-report, peace na tayo. Wala na sa isip ko yung mag-ano ng ganyan. Bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Wala, ganun talaga eh. Alam mo na. Wala na tayong magagawa. Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Istorya na lang tayo. No? Istorya na lang sa umaga. Wag na yung mga sula-sula na ganyan. Tsaka yung patis. <laughs> Ayoko sana gawin to eh. Mga sugid kong manonood. Kasi madidisgrasya ang ating mother company. Kumbaga sa English, sabi nga nila, they leave me no choice. <laughs> Wala, ay ganun talaga eh. So, sabi ng aking my only love, my mosh-mosh, palitan ang diskarte. So, yung mga nagre-request ng anunsyo, siguro mga tatlo kaya apat na ibibigay na maswerte. Pakiusap lang po, wala na yung degla. Sabihin nyo na lang anong maswerte ngayong araw. Ang maswerteng araw ngayon, muli po, maraming pong salamat sa panonood. Mamaya, magpapaalam na po si Tumbok Salud sa Facebook page dahil sa Dahil sa reported video na patis. So, sa mga nagre-request dyan, ihanda nyo na ang sarili nyo sa matinding swerte. Kasi ayoko sanang i-anunsyo to dahil ayokong gumaya sa ibang content creator kagaya ng Bataan, yung mga content creator dyan na nag-aanunsyo. Eh, bakit sila hindi sila nare-report? Mga Bataan, Nueva Ecija, eh, pansa ko niyan si Lolo Dakne sa Nueva Ecija. Ayoko sanang gawin yon kasi nga hindi patas yung laban. Kasi ang diskarte ko are better than their. Mas matindi ang diskarte ko. So, sa mga manonood, tanggapin ninyo ang swerte. Muli po, wala na po magbabanggit ng degla. Ang magbabanggit na lang ay ano ang maswerte ngayong araw. <laughs> Wala eh, na-evaluate tayo dyan sa salitang degla tsaka code. Ang kukulit. Wala, hindi po ako nagpapa-code. Hindi ako nagbibigay ng birthday code tsaka mga numero sa panaginip. Ang akin lang, ang nagbibigay lang ako ng maswerteng numero. So muli po, hindi po muna tayo mag-upload ng Bataan, Bataan, Tarlac, Bulacan. Obserbahan pa naman natin kasi meron tayong impact. Bataan, Bulacan, Tarlac, temporary po muna, hindi muna tayo mag-upload. Ay! <laughs> Nahulog, nahulog. So sana po naintindihan nila. So ganun na lang po yung gagawin natin. Istorya na lang. Marami po kayo mapupulot na aral sa akin kasi may halo pong kalokohan. <laughs> So, yun lamang po.
So muli po, magpapaalam na po tayo dito sa ating Mini Blackbird. Mini Blackbird, maraming salamat sa iyo. Kasi dahil sa iyo, nai-guide mo yung mga kapara kong Kapampangan na nagbibigay ng ligaya. So, hindi na po natin 'to kailangan. Magpapaalam na po siya. So, sana po makuha ninyo ang mga aking pinagsasabi. Kung minsan tatagal po ito ng 20 segundo o kaya 10 segundo lang para mabilisan yung pag-adapt. Pabor din po sa akin yun kasi para may yung oras ko hindi na ganitong gahol. So muli po, anunsyo na lang po yung sasabihin po natin. Ayaw ko man po sanang gawin 'to, pero ito lang po yung nakikita kong paraan. Kasi sila nabubuhay pa hanggang ngayon, yung mga Facebook page nila. Kasi nga, dahil sa anunsyo na yan. So, susunod po tayo. Anunsyo na lang. So, sa Pampanga po, sana makasunod po kayo. Pampanga, 4, 1, 20, tsaka 17. Sa Angeles, 1, 14, 36, 25. Yun lamang po. Adios!